Ang Facebook, isang social media platform na itinatag ni Mark Zuckerberg noong 2004, ay naging isang makapangyarihang kasangkapan sa pagpapalaganap ng ideya, impormasyon at koneksyon sa buong mundo. Layunin nitong magbigay ng online na espasyo kung saan ang mga tao ay maaaring magbahagi ng kanilang mga opinyon, larawan at mga pangyayari sa kanilang buhay. Sa paglipas ng panahon, ang Facebook ay naging isa sa pinakamalaking social networking sites sa buong mundo, kung saan milyong-milyong tao ang nagkakaroon ng ugnayan, nagpapahayag ng kanilang mga pananaw at sumusubaybay sa mga balita at kaganapan sa kanilang paligid. Tulad ng nabanggit ko, sa Facebook hindi lamang mga larawan ang maaaring ibahagi ng mga gumagamit, kundi pati na rin ang kanilang mga saloobin at opinyon. Ngunit tulad ng paalala ng nakararami, think before you click. Maraming tao ang napapahamak dahil sa hindi maingat na pagpapahayag sa social media, kung saan isang maling post o comment ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang mga kahihinatnan. Isang halimbawa na na nagpapatunay dito ang kasong nangyari kay Joyce, isang dalagang hindi inasahan na ang isang simpleng komento sa Facebook ay magiging sanhi ng kanyang trahedya. Ano nga ba ang komento na nagdulot sa kanyang kapahamakan? Sinong pumatay sa kanya? At makakamtan kaya ng kanyang pamilya ang katarungan sa pagkamatay ni Joyce? Kung ang mga salarin ay mahatulan, angkop kaya ang parusang ipinataw batay sa bigat ng kanilang kasalanan? Kung nais mong malaman ang buong kwento at makuha ang mga sagot sa mga tanong na to, tara at aking isasalaysay ang mga detalye. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong maghatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Wincy Howe na mas kilala bilang Joyce ay isang 15 years old na dalagitang Chinese na ipinanganak sa Hong Kong. Kasama ang kanyang nakababatang kapatid at mga magulang, nagdesisyon silang manirahan sa Arnhem, Netherlands upang maghanap ng mas magandang buhay at oportunidad. Inilarawan si Joyce bilang isang dalagitang mahilig sa musika, partikular sa pagtugtog ng piano. Bukod sa kanyang pagmamahal sa musika, kilala rin siya bilang matalino at mayroong maligaya at maayos na pakikisalamuha sa mga tao.
Bilang isang tipikal na kabataan, mahilig siyang magbabad sa social media, magsuot ng mga nauusong damit at makisaya sa mga party kasama ang kanyang mga kaibigan. Sa kasalukuyan, nag-aaral siya sa Lawrence Lee International School, isang prestihiyosong international school kung saan nakilala niya si Polly, isang 16 years old na dalaga na tulad niya ay may lahing Chinese. Agad silang naging magkaibigan at parehong masaya sa kanilang pagkakaibigan. Lalo na't may mga bagay silang magkasundo at parehong kinagigiliwan. Nung isang araw noong 2011, isang insidente ang nagpabago ng lahat. Nagpost si Polly ng isang larawan kung saan nakasuot siya ng isang mapang-akit na damit na sa tingin niya ay maganda at naayon sa kanyang estilo. Bilang magkaibigan sa Facebook, hindi nakaligtas kay Joyce ang post na ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagbigay ng comment si Joyce sa larawan ng kaibigan. Ayon sa comment, "OMG, ano ba yung suot mo girl? Para kang pokpok." Nang mabasa ito ni Polly, hindi siya natuwa at labis siyang nagalit sa nasabing komento. Bagamat may galit at sama ng loob, pinili niyang hindi sagutin si Joyce ng diretsyo. Sa halip, tinanggal niya ang larawan at pinili na lamang niyang ipahayag ang kanyang nararamdaman sa iba pang kaibigan. Mula sa insidenteng yon, naging malamig na ang kanilang relasyon. Hindi na muling nag-usap pa ang dalawa. At sa kanilang mga Facebook account, madalas na silang nagpaparinigan sa isa't isa na naging dahilan ng unti-unting paglayo nilang dalawa sa bawat isa. Bagaman walang gustong magpakumbaba at tila bawat isa ay matigas ang puso, may mga kaibigan pa rin silang naniniwala na isang araw ay magkakabati rin sila. Umasa sila na muling maibabalik ang kasiyahan at balang araw magkakasama na naman sila sa mga masasayang party. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, tila lumalabo na ang posibilidad ng pagkakasundo ng dating magkaibigan sapagkat lalong lumalalim ang galit at hinagpis na nararamdaman nila para sa isa't isa, lalong-lalo na si Polly. Dahil para kay Polly, ang komentong ginawa ni Joyce tungkol sa kanyang litrato na sinasabing siya ay masyadong papansin sa mga kalalakihan at maraming tao ang nakabasa nito ay nagdulot ng malalim na sama ng loob dahilan upang magpatuloy na magtanim siya ng galit. Hanggang sa isang araw noong October 2011, isang kaibigan nila ang nagdaos ng isang pool party. Ang dalawa ay parehong dumalo sa nasabing party, ngunit sa simula hindi sila nag-uusap o nagpapansinan, tila pareho silang may sariling mundo. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon ng tensyon at nagsimula na silang magparinigan na nauwi sa isang matinding pagtatalo.
Bilang solusyon sa gulo, pinakiusapan sila ng kanilang mga kaibigan na umuwi na lamang at sa mga oras na yon si Joyce ang siyang umalis. Kinabukasan, nagpatuloy ang kanilang palitan ng mga pahayag at parinigan sa kanilang mga Facebook accounts. At tila ito ay naging isang araw-araw na gawain na sa dalawang dalaga. Hanggang sa dumating ang punto na nagbanta si Polly na papatayin niya si Joyce. Sa simula, hindi ito pinansin ni Joyce, ngunit kalaunan nagsimula siyang makaramdam ng takot. Dahil sa tingin niya na may posibilidad na baka nga ito ay mangyari, kaya't ikinwento niya sa kanyang magulang ang lahat, pati na ang banta mula kay Polly. Nag-alala ang mga magulang ni Joyce at pinakiusapan siya na itigil na ang mga post sa Facebook. Samantala, para kay Polly, tila wala ng atrasan ang lahat ng mga nangyari at mangyayari pa. Kaya nung nagkaroon siya ng kasintahan na nagngangalang Wesley, isang 17 years old na nagmula sa Rotterdam, ikinuwento niya sa kasintahan ang lahat na nangyari sa pagitan nila ni Joyce at ang patuloy na hidwaan. Nais umano ni Polly na tuluyan nang mawala si Joyce sa kanyang buhay, kaya't hiniling niya kay Wesley na kung maaari siyang matulungan nito para umano magkaroon siya ng peace of mind. Upang magpakitang gilas sa kanyang kasintahan, sumang-ayon si Wesley at kinausap ang kanyang kaibigan na si Jean Wakay, 14 years old na nagmula sa Capelle aan den IJssel. Si Jinhua ay inilarawan ng ilan na masyadong tahimik, walang tiwala sa sarili, at hirap na magkaroon ng kaibigan dahil sa kakaiba niyang personalidad. Kaya upang magkaroon ng kaibigan, sinunod nito ang anumang nais ng kanyang itinuturing na mga kaibigan at nadala niya ito hanggang sa paglaki. Nang siya ay nagbinata, nakilala niya si Wesley at naging kaibigan. Katulad ng aking nabanggit, sinunod niya ang nais ng mga kaibigan upang maging bahagi siya ng mundo nila. Kaya naman walang pag-iisip na kung tama ba o mali, nang kinausap siya ni Wesley na patayin si Joyce, walang pag-aalinlangan na sumunod ito at pagkatapos ay agad na gumawa ng plano para patayin ang dalaga. Noong alas 3 ng hapon ng January 14, 2012, isang pangkaraniwang araw lamang para sa pamilya Howe ang araw na yon. Sa tahanan ng pamilyang Howe, makikita si Joyce na mag-isang nanonood ng telebisyon, habang ang kanyang ama ay abala sa pagluluto sa kusina at sa kabilang kwarto, tahimik namang nagbabasa ng libro ang nakababatang kapatid na lalaki. Samantala, ang kanyang ina naman ay nasa trabaho, abala sa mga gawain sa opisina. Habang tahimik na nasa bahay ang mag-aamang Howe, nagpunta at nagdoorbell si Jinhua sa pinto ng kanilang bahay. Nang mga oras na yon, dahil abala ang ama, nagkusang tumayo si Joyce na nakaupo sa sofa upang tingnan kung sino ang nasa labas.
Sa kanyang pagbukas ng pinto, sinalubong siya ng isang hindi inaasahang bisita na si Jinhua na nakatayo sa harap ng kanilang pintuan. Bagaman madalas niyang makita ang binata sa kanilang paaralan, hindi niya ito personal na kilala. Kaya laking pagtataka niya kung ano ang naging dahilan ng biglaang pagbisita ni Jinhua sa kanilang tahanan. Nang susubukan na ni Joyce na tanungin si Jinhua sa pakay nito sa kanilang bahay, walang ano-ano, inilabas ng binata ang kutsilyong kanyang hawak at agad niyang inatake si Joyce. Pinagsasaksak ni Jinhua si Joyce ng maraming beses kung saan natamaan ang dalaga sa mukha, leeg at kamay. Dahil sa pagkabigla, ang tanging nagawa na lamang ni Joyce ay iharang ang mga kamay, umiwas at magsisigaw dahilan para marinig ng kanyang ama ang sigaw nito. Nang marinig ng amang si Chun Nam Hao, 49 years old, dali-dali siyang lumabas ng kusina at pinuntahan ng anak na sumisigaw. Nang makita niya ang anak na duguan, nakahiga sa sahig at pilit na umiiwas sa pag-atake ng salarin, mabilis niyang nilapitan ang mga ito. Subalit sa kanyang paglapit, agad naman siyang inatake rin ni Jinhua. Dahilan para masugatan rin siya sa mukha at kamay habang pilit na sinasalba ang kanyang buhay. Habang nagaganap ang pag-atake, narinig at nakita rin ito ng nakababatang kapatid na lalaki ni Joyce na hindi nag-aksaya ng oras, agad itong tumawag ng mga pulis. Samantala, nang sa tingin ni Jinhua na maaagaw na ang kutsilyo sa kanyang mga kamay, agad itong tumakas sa lugar. Makalipas lamang ang 2 minuto mula nang makatakas si Jinhua, dumating ang mga pulis kasabay ng ambulansya. Agad na dinala ang mag-ama sa ospital upang gamutin. Ang amang si Chun ay nailigtas, ngunit si Joyce, sa kabila ng mga pagsisikap na maisalba, ay idineklarang dead on arrival. Habang patuloy na ginagamot ang mag-ama, hindi nagtagal makalipas ang 2 oras, nahuli rin ng mga pulis si Jinhua. Siya ay dinala sa istasyon ng pulis upang kapanayamin at ikulong. Sa isang panayam, walang pag-aalinlangang inamin ni Jinhua ang kanyang ginawang krimen. Isinalaysay niya ang lahat at itinuro si Wesley bilang nag-utos sa kanya na isakatuparan ang pagpatay. Kaagad na inimbitahan ng mga pulis si Wesley sa istasyon upang isalang din sa panayam. Ngunit mariin niyang itinanggi ang anumang pagkakasangkot sa insidente. Subalit hindi na nakapagtago pa ang mga ebidensya. Ang mga tala sa telepono ang siyang nagpatibay sa mga alegasyon laban sa kanya. Dahil dito, napilitan na ring umamin si Wesley at ituro si Polly bilang mastermind ng lahat.
Sa kabila ng tahasang pag-amin ng mga salarin sa pagpatay kay Joyce, tila ang sistema ng batas ng Europa na nagpapahalaga sa karapatan ng mga menor de edad ay nagbigay pabor sa kanila. Ang hatol na ipinataw sa mga ito ay lubhang magaan at hindi tumugma sa bigat ng kanilang kasalanan. Si Jinhua ay hinatulan lang ng 1 taon na pagkakakulong sa juvenile detention at 3 taon sa judicial involuntary commitment. Samantala, ang magkasintahang sina Wesley at Polly ay nahatulan ng 2 taon na pagkakakulong sa parehong juvenile detention at judicial involuntary commitment. Dahil dito, makalipas lamang ang ilang taon ng pagkakakulong, muling nakalaya ang mga salarin at nagpatuloy ang kanilang buhay. Sa kabilang banda, ang pamilyang Howe ay patuloy na nagdadalamhati sa pagkawala ni Joyce at ang trauma na dulot ng insidenteng iyon ay nananatiling gumugulo sa kanilang mga alaala at puso. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Randy Piano from Palawan at Glenda Kumawas from Luzon. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Wincy Joyce Howe. Ako po si G. Maraming salamat.